Gabing hindi ko malilimutan. Kumikirot, sumasakit, hindi ko mapaliwanag. Namimilipit ako. Pinikit ko ang aking mga mata, ngunit ito'y luhaan. Sinasarili ko ang mga pangyayari. Wala na akong malapitan. Hindi ko na alam ang dapat gagawin. Basta, inisip ko na lang, malalampasan din. Sa isang kadiliman, ay aking naaninag ang munting liwanag. Ilang saglit pa, para ako naulinigan sa huni ng mga kulisap, sa awit ng mga ibon. Masarap pakinggan, nakakaingganya. Kahit papaano, nakaranas ako, nakaramdam ng konting ginhawa. Nawiwili ako sa aking mga naririnig. Nang biglang may naramdaman akong malamig na haplos na mula sa hangin. Parang may umuungol na parang naglalaro ng mga hayop. Napaisip ako, anong nangyayari?
Ang alam ko, nag-iisa lang ako sa loob ng aking higaan. Bakit may mga ganitong tunog ako na uliniligan? Inisip ko na lang, baka nanonood ng TV ang nasa kabilang kwarto. Tuloy lang ako sa pagkakapikit ko. Pinakiramdaman ko ang aking katawan pero parang nawala na ang lahat ng pahirap dito. Tuloy pa rin ang ingay na parang nagkakasiyahan. Mga hayop na naglalaro ang sa aking wari na. Kaya napilitan kong ibukas ang aking mga mata. Maliwanag. Maliwanag na maliwanag. Ang gaganda. Ang gaganda mga bulaklak. Ang bango. Ang kanila'y halimuyak. Ang lamig ng hangin. Payapang payapa. Ang mga puno nagsasayaw sa hangin. Sa kabilang dulo, nakita ko ang mga paru-paro na makukulay. Nilapitan ko ito. Dumapo sa akin ang ilan dito. Nakakatuwa, nakakalibang. Biglang may umungol na malakas. Malakas na malakas. Aking sinulyapan sa nagmumula ito. Isang leon. Ako'y natakot sa aking nakita.
Pero bakit ganun? Nakikipaglaro siya sa mga maliliit na uri ng hayop. Totoo ba ito? Hindi natatakot ang mga ibang hayop sa mabangis na leon. Umatras ako. Umatras ng umatras. Hindi ko namalayan. Ako'y nadapa. Sobrang takot ang aking nadama nang lumapit ang leon. Biglang umuhol ng malakas. Malakas na malakas. Napabuntong hininga ako. Pumikit na lang ako. Nang aking pagmulat, ang mabangis na leon ay isa palang maamo. Hindi naglaon, hindi nagtagal, namalayan ko na lang, nakikipaglaro na rin ako. Kasama ang iba pang mababangis na hayop, ultimo mga ahas sa gubat, ay kasama ko. Nalibang ako. Nalibang ako. Nawala ang aking takot, nawala ang aking pangamba, nawala ang aking nararamdamang hirap sa aking katawan. Basta, ng oras na yon, masayang masaya ako. Kasama ang lahat ng uri ng hayop sa mundo. Nang biglang may malakas na tunog. Malakas na tunog. Umuga. Umuga ng umuga.
Biglang nag-alisan ang mga kaibigan kong hayop at ako'y naiwan. Ilang segundo sa aking pagkakapikit dahil sa aking takot. Tumigil ang ingay, tumigil ang uga. Pagmulat ng aking mga mata, aking nakita mga mahal ko sa buhay, kasama ko na. Tinitig ko ang aking mga mata sa buong paligid. Pinakiramdaman ko ang nangyayari sa panaginip. Salamat sa panaginip. Sa maliit na sandali, nalibang ako at na-relax.